Patuloy na namamayagpag sa Mobile Legends Bang Bang M five World Championship ang Pinoy esports team na A P Bren. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Umabante na sa knockout stage ng M five World Championship ang Pinoy esports powerhouse na A P Bren. Pinagharian ng koponan ng Group C ng torneo ng talunin ang Burmese Ghouls ng Myanmar, Team Flash ng Singapore at Team Lilgun ng Mongolia. Sa pagtatapos ng unang round, perpektong three zero match record at six zero game record ang naitala ng Bren. Bilang isa sa dalawang teams na nananatiling undefeated, inaasahan ng Bren na malaking target ang nasa kanilang mga likuran. Sa kabila nito, sanay naman sila sa pressure, sabi ni Coach Brandon Lynn Pesebre.
Actually, wala naman pong pressure kasi kami yung team na for the past year, this year, um, sobrang dami na namin na nilarong tournament. Sobrang halos lahat kami yung tournament favorites. So
Babala naman ni head coach Francis Ducky Glindro, marami pa silang pasabog na ilalabas pagdating ng playoffs.
We're looking forward to like play uh, at the topmost level when the knockout knock knockout stages comes in in about a few days. So I know everyone or every other team in there has like something in their pockets. You know, we'll dig deep on ours, you know, scrape the barrel from whatever that what's that's left out of our creativity and, you know, bring out our A game.
Susunod na makakatapat ng Bren ang See You Soon ng Cambodia sa linggo, December ten. Samantala, sa lower bracket naman bumagsak ang Blacklist International dahil sa isang upset loss sa mga kamay ng Turkish team Fireflux Impunity. May pag-asa pa rin umabot sa finals ang Blacklist pero hindi ito magiging madali dahil susunod nilang makakatapat sa Sabado, December nine, ang Onic ng Indonesia na isa sa mga title favorites ngayong taon. Sa E M V Convention Center sa Quezon City, idaraos ang M five Playoffs bago lumipat ang aksyon sa Rizal Memorial Coliseum simula December fifteen hanggang seventeen. Rafael Bandayrel para sa Bayan.